Alam mo ba, maraming nakatatanda ang kumakain ng itlog araw-araw, iniisip na ito'y laging mabuti para sa kalusugan. Pero teka lang, alam mo bang may mga paraan ng pagkain ng itlog na kapag hindi wasto, ay pwedeng magdulot ng problema sa katawan, lalo na kapag lampas 60 ka na? Oo, masustansya ang itlog, walang duda dyan. Pero kapag isinama ito sa maling pagkain o kinain sa hindi angkop na paraan, maaaring bumaba ang benepisyo nito. O mas malala pa, magdulot ng issue sa pagtunaw, puso o nutrisyon. Ayon sa bagong pag-aaral, halos 4 sa bawat 10 senior ay hindi akma ang paraan ng pagkain ng itlog sa kanilang edad o kondisyon. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang tatlong pagkain na dapat mong iwasan kapag kumakain ng itlog para masulit mo ang nutrisyon nito at mapanatiling malusog ang iyong katawan. Panoorin ang buong video dahil marami tayong napapanahong mga tips sa bandang huli. Ngayon na alam na natin na hindi lahat ng kombinasyon ng pagkain ay ligtas para sa katawan, simulan natin sa isa sa pinakakaraniwang pagkakamali. Isang almusal na akala mo'y healthy pero may tinatagong panganib pala. Tara, alamin natin kung ano at paano maiiwasan ito. Itlog at calcium-rich foods. Sino ba naman ang hindi mahilig sa itlog na may gatas o keso sa umaga, di ba? Parang perfect combo. Masarap na, masustansya pa. Pero alam mo ba, kapag pinagsama ang itlog at mga pagkaing mataas sa calcium, gaya ng gatas, yogurt o keso, may nangyayaring tampuhan sa loob ng katawan mo. Ganito yan, ang itlog ay mayaman sa iron, isang mahalagang mineral para maiwasan ang anemia, lalo na sa mga seniors. Pero kapag sinabayan mo ito ng calcium-rich food, nagkakaroon sila ng agawan sa bituka. Ang calcium, sa dami nito, pwedeng harangan ang hanggang 60% ng iron na dapat sana'y maa-absorb ng katawan mo. Ibig sabihin, sayang ang nutrisyon. At para sa mga seniors, ang kakulangan sa iron ay hindi biro. Pwedeng magdulot ng pagkapagod, hirap mag-concentrate, at dagdag na stress sa puso. Kaya kung sanay ka sa itlog na may keso o gatas sa almusal, baka hindi mo namamalayan na pinipigilan mo ang katawan mong makuha ang buong benepisyo ng itlog. Ano ang sinasabi ng agham dito? Parehong iron at calcium ay dumadaan sa isang gate sa bituka. Kapag sabay silang kumatok, nagkakagulo at madalas si calcium ang nauuna. Dagdag pa rito, ang casein, isang protina sa dairy, ay pwedeng kumapit sa iron at bumuo ng compound na hindi na kayang i-absorb ng katawan. So anong gagawin mo? Simple lang, pair your eggs with vitamin C-rich foods. Isipin mo ang itlog na may kamatis, bell peppers, o isang baso ng fresh orange juice.
Ang vitamin C ay parang bodyguard ng iron, tinutulungan nitong makapasok sa katawan ng mas maayos. Sa katunayan, pwede nitong pataasin ang iron absorption ng hanggang 3 beses. Smart tip, kung hindi mo kayang bitawan ang dairy, ihiwalay mo lang ang oras ng pagkain. Bigyan ng at least 2 oras na pagitan bago ka kumain ng yogurt, gatas, o keso pagkatapos ng itlog. Pwede mong gawing merienda ang dairy sa hapon at sa umaga, mag-focus sa itlog na may prutas o gulay. Usap tayo. Ikaw ba, madalas bang may gatas o keso sa egg meal mo? I type ang isa kung oo at 0 kung hindi naman. Ano ang paborito mong egg combo? I-share mo sa comments para makatulong din sa iba. Malay mo, may egg recipe ka na pwedeng maging inspirasyon sa iba. Ngayon, punta tayo sa isa pang kombinasyon na akala mo'y healthy, pero pwedeng magdulot ng abala sa katawan, ang itlog na sinabayan ng sobrang hibla o fiber. Itlog at fiber-rich foods. Alam natin palaging sinasabi sa atin, kumain ka ng fiber, maganda yan para sa tiyan. Totoo yan. Pero kapag isinabay mo ang itlog sa mataas na hibla, tulad ng oatmeal, whole grain bread, o malaking serving ng salad, pwedeng maapektuhan ang kakayahan ng katawan mong i-absorb ang nutrients mula sa itlog. Bakit? Dahil ang insoluble fiber, yung uri ng hibla na hindi natutunaw, ay parang sponge o shield sa bituka. Kapag sobra ito, pwede nitong harangan ang mga bitamina at mineral na nasa itlog, lalo na yung mga fat-soluble vitamins gaya ng A, D at E, mga nutrients na mahalaga para sa malakas na buto, matatag na immune system at protection sa cells. Kapag lampas 60 ka na, natural na bumabagal ang pagtunaw. Kaya kung mabilis ang galaw ng pagkain sa bituka dahil sa sobrang hibla, mas kaunting oras ang meron ng katawan mo para kunin ang nutrients. Ang resulta? Kumain ka nga ng masustansyang pagkain pero hindi mo nakukuha ang buong benepisyo. So, anong gagawin mo? Hindi ibig sabihin nito na iwasan mo na ang fiber. Mahalaga pa rin ito para sa cholesterol, blood sugar, at kalusugan ng tiyan. Pero ang susi ay tamang timing at tamang dami. Halimbawa, sa halip na itlog plus oatmeal plus whole grain toast plus salad sa isang almusal, subukan mo itong hatiin sa dalawang pagkain. Sa umaga, kumain ng itlog na may lightly sauteed spinach or steamed broccoli. Sa hapon, enjoy mo ang oatmeal bilang merienda. Ang mga lutong gulay ay mas gentle sa tiyan at hindi hadlang sa nutrient absorption.
Isipin mo ang itlog na may roasted bell peppers o sauteed kangkong, masarap na, masustansya pa. Ngayon, kung iniisip mong tapos na ang listahan ng mga nakakagulat na kombinasyon, may isa pa tayong pag-uusapan na madalas hindi napapansin. Marami sa atin ang hindi nagsisimula ng araw ng walang kape o tsa, pero alam mo ba na kapag isinabay ito sa itlog, may epekto rin ito sa nutrisyon? Tara, tuklasin natin kung bakit ang paborito mong morning brew ay maaaring humadlang sa benepisyo ng itlog. Itlog at malalaking dami ng kape o tsaa. Sino ba naman ang hindi mahilig sa mainit na kape o tsaa sa umaga? Para sa marami, hindi kumpleto ang almusal kung walang kapeng kasama ng itlog. Pero alam mo ba, ang kombinasyong ito ay pwedeng magpahina sa nutrisyon na dapat sana'y nakukuha mo mula sa itlog? Ganito yan, ang kape at tsa, lalo na yung black at green varieties, ay may tinatawag na tannins. Natural na compound ito na may kakayahang kumapit sa mga protina at mineral sa pagkain, gaya ng iron, zinc, at B vitamins na nasa itlog. Kapag nangyari ito, nagiging mahirap para sa katawan mong i-absorb ang mga nutrients na iyon. Ayon sa pag-aaral, ang pag-inom ng tsaa o kape kasabay ng pagkaing mayaman sa iron ay pwedeng bawasan ang absorption ng hanggang 50%. Para sa mga seniors na kadalasang may mas sensitibong digestion, mas ramdam ang epekto nito. Sa paglipas ng panahon, pwedeng magdulot ito ng banayad pero tuloy-tuloy na kakulangan sa nutrisyon. May dagdag pa, ang caffeine sa kape at konti sa tsaa ay nagpapasigla sa tiyan para maglabas ng mas maraming acid. Kung ikaw ay may acid reflux o madaling bloated, pwedeng lumala ang pakiramdam mo pagkatapos kumain. Pinapabilis din ng caffeine ang galaw ng pagkain sa bituka. Akala mo'y okay ito pero ang totoo, mas kaunting oras ang meron ang katawan mo para i-absorb ang nutrients mula sa itlog. At kahit hindi calcium-rich ang itlog, tandaan, ang caffeine ay pwedeng magpataas ng calcium loss sa ihi. Para sa mga seniors, lalo na sa mga kababaihang postmenopausal, ito ay mahalagang isaalang-alang dahil sa panganib ng osteoporosis. So, anong gagawin mo? Hindi mo kailangang iwasan ang kape o tsaa ng tuluyan. Pero magandang ihiwalay ang oras ng pag-inom. Subukan mong uminom ng kape 30 o 60 minuto pagkatapos ng pagkain sa halip na sabay. Sa ganitong paraan, hindi mo hinaharangan ang nutrients mula sa itlog. Marami ang nagsasabi na mas magaan ang pakiramdam nila, mas maayos ang digestion, at mas energized sila kapag hindi sabay ang kape at itlog.
Ngayon na alam na natin ang mga kombinasyong dapat iwasan mula sa dairy, fiber hanggang sa kape at tsaa, oras na para pag-usapan ang ilang matalinong tips para masulit mo ang nutrisyon mula sa itlog nang hindi isinusuko ang mga paborito mong pagkain. Paano mas masulit ang nutrisyon mula sa itlog? Ngayong alam mo na ang mga kombinasyong dapat iwasan, dairy, sobrang hibla, at kape o tsaa, oras na para pag-usapan kung paano mo mas mapapakinabangan ang itlog sa araw-araw. Ang sagot, Smart Swap. Kung gusto mo pa rin ng mainit na inumin sa umaga, subukan ang herbal tea tulad ng peppermint, chamomile o fennel. Hindi lang ito gentle sa tiyan, nakakatulong pa sa digestion at walang tannins na humahadlang sa nutrients. Pro tip, pair your eggs with vitamin C-rich drinks tulad ng orange juice o kahit simpleng tubig. Simple lang pero malaking tulong sa absorption ng iron at iba pang nutrients. Para sa mga may sensitibong tiyan, mas magaan ang boiled o poached eggs kaysa sa pritong itlog. Hindi lang ito mas madaling tunawin, mas maraming nutrients din ang naiiwan sa ganitong luto. At higit sa lahat, kung gusto mong patuloy na matuto ng mga simpleng pero epektibong paraan para mapabuti ang iyong kalusugan, mag-subscribe ka na sa channel at i-turn on ang notifications. Dito sa Gintong Kalusugan, nagbibigay kami ng maaasahang payo sa nutrisyon at wellness, lalo na para sa mga nasa 50s, 60s at pataas. Ang goal namin, tulungan kang maramdaman ang pinakamahusay mong sarili araw-araw. Dahil ang kalusugan, lalo na sa senior years, ay hindi lang tungkol sa pagkain. Ito'y tungkol sa tamang kaalaman, tamang diskarte, at tamang suporta. Paano ihahanda ang itlog sa paraang ligtas at masustansya? Kapag nagluluto ng itlog, hindi lang basta lasa ang dapat isipin. Mahalaga rin ang kaligtasan at kung gaano ito kadaling tunawin ng katawan, lalo na kung ikaw ay nasa 60s pataas. May mga putahe na gumagamit ng hilaw o bahagyang lutong itlog, parang sosyal, di ba? Pero tandaan, may panganib ito ng bakterya tulad ng salmonella na mas delikado para sa mga seniors. Kaya kung gusto mong siguradong ligtas, lutuin ang itlog ng buo. Pati ang pula at puti dapat firm na. Tip sa pagluluto, hindi rin kailangan ng sobrang init. Kapag masyadong mataas ang apoy, nasisira ang protina sa itlog at mas mahirap itong tunawin. Mas mainam ang medium heat para maluto ng maayos pero hindi overcooked. Mas gentle ito sa tiyan at mas maraming nutrients ang naiiwan.
Iba't ibang paraan, iba't ibang benepisyo. Boiled eggs. Maganda para sa mga bitamina tulad ng B12 at folate. Scrambled eggs sa mababang init na may kaunting olive oil. Tumutulong sa absorption ng fat-soluble vitamins A, D, at E. Poached eggs. Perfect balance, malambot, masarap, at nutrient-rich. Gaano kadalas dapat kumain ng itlog? Para sa karamihan ng healthy seniors, isang itlog kada araw ay ligtas at nakapagpapalusog. Pero kung may kondisyon ka tulad ng heart disease, diabetes, o iba pang chronic issues, mabuting kumonsulta muna sa doktor. Walang one-size-fits-all pagdating sa nutrisyon. Ang tamang dami ng itlog para sa iyo ay depende sa gaano ka kaaktibo, iba pang protein sources sa diet mo, anumang health conditions, at ang iyong overall wellness goals. Quality matters. Kung may budget ka, subukan ang organic or free-range eggs. Mas mataas ang omega-3 at vitamins nila. Mas mahal nga, pero investment ito sa kalusugan mo sa hinaharap. Bago tayo tuluyang magtapos, isang simpleng pero mahalagang tip. Siguraduhing maayos ang pag-iimbak ng itlog. Hindi lang ito para sa kaligtasan, nakakatulong din ito sa pagpapanatili ng nutrisyon. Ilagay ang mga itlog sa gitnang bahagi ng refrigerator, hindi sa pinto. Mas stable ang temperatura doon, kaya mas tumatagal ang freshness. At huwag kalimutang suriin ang petsa, gamitin ang mga itlog bago ito lumampas. Kung may bitak, kakaibang amoy, o mukhang hindi na sariwa, itapon na agad. Mas mabuti ng sigurado. Mas masustansyang combination. Ngayon, pag-usapan natin kung ano ang bagay na ipares sa itlog para mas mapalakas ang benepisyo nito. Vitamin C-rich foods tulad ng kamatis, bell peppers, citrus fruits, at broccoli ay perfect partner sa itlog. Tinutulungan ng vitamin C ang katawan na mas maayos na i-absorb ang iron mula sa itlog. Carotenoid-rich veggies gaya ng carrots, kalabasa at spinach ay isa pang winner. Mas na-absorb ang mga nutrients na ito kapag may healthy fats. At good news, ang itlog ay may natural na taba na tumutulong dito. Bonus? Bukod sa mas maraming nutrients, ang mga kombinasyong ito ay mas masarap at mas makulay sa plato. Isipin mo ang itlog na may sauteed spinach at kamatis, o isang omelette na may bell peppers at carrots. Nutritious na, festive pa. Alam mo ba, may mga simpleng dagdag sa iyong egg dishes na pwedeng magbigay ng extra boost sa kalusugan mo, lalo na pagdating sa mata, digestion, at overall wellness? Makukulay na gulay, protection sa mata.
Ang mga gulay na may matingkad na kulay, gaya ng carrots, spinach at kalabasa, ay may tinatawag na carotenoids tulad ng beta-carotene, lutein at zeaxanthin. Ang lutein at zeaxanthin ay kilala sa pagsuporta sa kalusugan ng mata, lalo na sa mga seniors. Tumutulong ang mga ito na bawasan ang panganib ng age-related vision loss, yung unti-unting paglabo ng paningin habang tumatanda. Kapag isinama mo ang mga gulay na ito sa itlog, mas madaling ma-absorb ng katawan ang mga nutrients. Kaya't ang simpleng omelette na may spinach at bell peppers, hindi lang masarap, pang protection pa sa mata. Mga pampalasa, maliit pero makapangyarihan. Huwag din kalimutan ang mga herbs at spices. Turmeric, may curcumin, isang compound na tumutulong laban sa inflammation. Para sa mga seniors na madalas may mild joint pain or chronic inflammation, ang turmeric ay natural na panlaban. Parsley, dill at chives, bukod sa dagdag lasa, may taglay ding bitamina at mineral na sumusuporta sa kalusugan. Subukan mong magdagdag ng kaunting turmeric sa scrambled eggs o magbudbod ng sariwang parsley sa boiled eggs. Simple pero powerful. Kailan dapat kumain ng itlog?
Timing matters.
Dahil bumabagal ang metabolism habang tumatanda, mas mainam kumain ng itlog sa umaga o maagang hapon. Ang protina sa itlog ay tumutulong sa pagkabusog ng mas matagal kaya mas kaunti ang cravings at mas kontrolado ang blood sugar. At dahil mas aktibo ang digestion sa unang bahagi ng araw, mas maraming nutrients ang naa-absorb kapag almusal o tanghalian ang egg meal mo. Pagdating sa pamamahala ng timbang at pagpapanatili ng lakas, hindi mo kailangang maghanap ng exotic superfood. Nandyan lang ang itlog. Para sa mga seniors, ang protina mula sa itlog ay napakahalaga para sa kalamnan. Habang tumatanda tayo, natural na bumababa ang muscle mass. Ang tawag dito ay sarcopenia. Hindi lang ito tungkol sa hitsura, kundi sa enerhiya, balanse at kakayahang kumilos ng mag-isa. Kapag humina ang kalamnan, mas mahirap ang mga simpleng gawain. Pag-akyat ng hagdan, pagbubuhat o kahit paglalakad ng matagal. Kaya't ang regular na pagkain ng itlog ay isang simpleng paraan para suportahan ang kalamnan. Bakit? Dahil ang itlog ay may complete protein. Ibig sabihin, taglay nito ang lahat ng essential amino acids na kailangan ng katawan para mag-repair at mag-maintain ng muscles. Paano kung nag-aalala ka sa cholesterol? Maraming tao ang nag-aalangan sa itlog dahil sa cholesterol. Pero panahon na para linawin ang mga lumang paniniwala. Ayon sa bagong pag-aaral, ang cholesterol mula sa pagkain, gaya ng nasa itlog, ay hindi gaanong nakakaapekto sa blood cholesterol ng karamihan.
Sa katunayan, para sa mga seniors, ang katamtamang pagkain ng itlog ay ligtas at hindi direktang konektado sa heart disease. Bukod pa rito, ang itlog ay may choline, isang nutrient na mahalaga para sa brain health at cholesterol metabolism. At dahil ang katawan ay marunong mag-adjust, kapag kumain ka ng cholesterol, bababa ang production nito sa atay. Parang may sariling balance system ang katawan mo. Pero tandaan, iba-iba ang katawan ng bawat tao. May mga factors tulad ng genetics, existing health conditions, at dietary habits na nakakaapekto sa kung paano natin hinahandle ang cholesterol. Kaya kung may concern ka, mabuting kumonsulta sa iyong doktor para sa personalized advice. Kung may health concerns, magtanong muna. Kung meron kang kondisyon gaya ng mataas na LDL cholesterol, huwag basta-basta magdagdag ng itlog sa araw-araw na diet. Makipag-usap muna sa iyong doktor o nutritionista para siguradong akma ito sa iyong kalagayan. Tandaan, ang nutrisyon ay hindi one size fits all. Mas maganda kung personalized. Creative ways to enjoy eggs, masarap na, masustansya pa. Ngayon tara, gawin nating exciting ang pagkain ng itlog. Hindi kailangang boring ang itlog araw-araw. Narito ang ilang masarap at madaling ihanda na combos. Boiled egg plus stir-fried or steamed veggies. Subukan mong ilagay ang nilagang itlog sa ibabaw ng mainit na gulay, gaya ng ginisang kangkong, pechay o steamed kalabasa. Masarap, balanced at gentle sa digestion. Colorful veggie omelette. Gumawa ng omelette na puno ng gulay. Lagyan ng spinach, paminta, kabute, at konting herbs tulad ng parsley o basil. Bukod sa masarap, loaded ito sa nutrients na kailangan ng katawan mo. Poached eggs, worth the practice. Kung hindi ka pa sanay, subukan mong matutunan ang poaching. Oh, medyo tricky sa simula pero sulit. Malambot ang yolk, lutong-luto ang puti at walang mantika. Perfect para sa mga nag-iingat sa taba. Egg plus avocado equals heart-healthy combo. Isang paborito ng marami, itlog na may avocado. Malambot ang texture, may healthy fats na tumutulong sa absorption ng vitamins A, D at E. May oleic acid para sa heart health at may potassium para sa blood pressure control, lalo na mahalaga sa mga 60 pataas. Pwede mo itong gawing egg salad with mashed avocado or simpleng boiled egg sa ibabaw ng avocado toast. Masarap, simple at sobrang nourishing. Makinig sa katawan mo, ito ang iyong personal na gabay. Isa sa mga pinaka-epektibong paraan para masulit ang nutrisyon mula sa itlog? Makinig sa katawan mo.
Minsan kahit masustansya ang pagkain, may mga kombinasyon na hindi swak sa ating sistema. Baka makaranas ka ng bloating, kabag o hindi komportableng tiyan. Lalo na kung isinama ang itlog sa mga pagkain na napag-usapan natin kanina. Simple tips, subukan mong gumamit ng food journal. Isulat kung ano ang kinain mo, anong oras, at kung paano ka nakaramdam pagkatapos. Hindi mo kailangang maging sobrang detalyado. Kahit simpleng tala lang ay makakatulong para matukoy ang patterns at i-adjust ang pagkain ayon sa pangangailangan mo. Habang tumatanda, mas nagiging sensitibo ang tiyan. Kaya't ang self-monitoring ay hindi lang para sa mga health buffs. Ito'y para sa lahat ng gustong manatiling malakas at komportable araw-araw. Tandaan, personalized nutrition starts with paying attention to your own body's signals. Tubig, simpleng hero ng digestion. Isa pang madalas makalimutan pero sobrang mahalaga, hydration. Ang pag-inom ng tubig sa buong araw ay tumutulong sa digestion at nutrient absorption. Pero iwasan ang sobrang dami ng tubig habang kumakain. Pwedeng ma-dilute ang digestive enzymes, kaya mas mahirap tunawin ang pagkain. Pro tip para sa seniors. Dahil minsan hindi natin nararamdaman agad ang uhaw, gawing habit ang pag-inom ng tubig. Kahit paunti-unti lang. Nakakatulong ito sa production ng laway at stomach acid na parehong mahalaga para sa pagbuo at pagsipsip ng protina mula sa itlog. Kapag kulang sa tubig, bumabagal ang digestion at sayang ang nutrients na dapat sana'y napakinabangan ng katawan mo. Sa dulo ng lahat ng ito, tandaan, ang malusog na pagkain sa senior years ay hindi tungkol sa pagiging sobrang istrikto o pag-aalala sa bawat subo. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa pagbuo ng mga simpleng gawin na kaya mong panatilihin araw-araw. Ang itlog, kapag inihanda ng maayos at hindi isinama sa mga kombinasyong nakakasagabal sa nutrisyon, ay pwedeng maging maasahang kapartner sa kalusugan. Hindi mo kailangang baguhin ang lahat ng sabay-sabay. Simulan mo sa isa. Alisin ang isang kombinasyong hindi bagay sa katawan mo. Bigyan ang sarili mo ng oras para mag-adjust. Ang mga maliliit na pagbabago, tulad ng paghiwalay ng kape sa itlog o pagdagdag ng gulay na may vitamin C, ay pwedeng magdala ng malaking epekto sa kung paano ginagamit ng katawan mo ang nutrisyon. Ngayon, balikan natin. Tatlong kombinasyong dapat iwasan: itlog na may dairy, sobrang fiber, at kape o tsaa. Mga smart na paraan ng pagluluto at paghahain ng itlog para mas madaling tunawin at mas maraming nutrients ang maabsorb.
At mga dagdag na tips para sa hydration, digestion at muscle support habang tumatanda. Huwag mong maliitin ang epekto ng mga pagbabagong ito. Pasasalamatan ka ng katawan mo sa lakas, sa ginhawa at sa sigla. Usap tayo. Ikaw ba, karaniwan mo bang kinakain ang itlog na may gatas, oatmeal o kape? I-share mo sa comments ang iyong mga gawi. Makakatulong ito sa iba na matuto mula sa karanasan mo. Salamat sa panonood. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, please like, subscribe, at i-share mo ito sa isang kaibigan o kapamilya na gustong manatiling malakas at malusog habang tumatanda. I-comment mo rin kung ilang taon ka na at kung saan ka nanonood. Gustong-gusto naming marinig mula sa aming kahanga-hangang komunidad dahil dito, bawat kwento ay mahalaga.